Oh, may buntag mga ka-T H. Ito po yung malaking bato ka-T H, oh. Ang bigat. Mahigit siguro ito mga two hundred kilos may mga ka-T H, oh. Ito, nakuha namin dito sa hinukay namin. Ito ka-T H, oh, may ano siya. Anong klase itong sign mga ka-T H ito? May B-cut na ganun. Tapos ito parang uh, parang eyes, parang mata. Ganyan. At saka ito ka-T H, oh. Ang ibig sabihin, sabihin ka-T H. Ito mga ka-T H, malaki itong bato, oh. Heart talaga, oh. Dito namin, dito yung galing ka-T H, ah, yung hinukay namin dito, oh. Ito. Malalim na to. Nasa twelve feet na to mga ka-T H. Yung ano na yan, butas na yan. Inano namin ng ka-T H ng lubid, tapos tapos mga ka-T H ganito. Ginamitan namin ng chain block. Yan. Yan chain block. Yan ka-T H, chain block. Baka ito ka-T H may laman tong ano to, bato na to ka-T H. Ngayon lang ako naka ano ito ka-T H, naka video uli kasi yung butas namin na hinukay ka-T H may gas. Yung isang kasama ko muntik na ano na, muntik na dali, hindi makahinga yung ano niya, pag pag humingi siya, ano, napigilan dito sa lalamunan, saka mabilis siyang nangyayat. Yun, dinala ko sa ospital. Tapos mga ka-T H, ano, tawag daw, ano, liquid na nilagay kasi pag ano namin ma, ma, malamig, tapos hindi siya makahinga dun sa loob ng butas. Ito mga ka-T H, oh. Ano sa tingin nyo mga ka-T H? Kasi ito ka-T H, pag tingnan mo to, ito ka-T H, ito parang B, ano to, ganun oh, B, ganyan oh. Tapos may ano dito, dot. Tapos mas may bubutas siya dito na may ano nakabutang, nakalagay dito na parang takip. Saka ito rin ka-T H, oh.
Ngayon lang ako naka-video ulit. Kasi yung kaming dalawa, muntik rin ako eh. Kasi sinubukan ko rin bumaba, tapos yun, nalanghap ko rin, hindi ako naka, parang hindi ka makahinga. Kasi akala ko ano lang yun, sabi-sabi yun sa kasama ko, pero binaba ko. Yun, totoo pala mga ka-T H, yung may mga ginawa, tawag lang na poison. Mga ka-T H, hanggang dito na lang. Pa-, paki-comment lang mga ka-T H kung ano to, may laman ba tong bato to, heart ba to, oh. Kasi ito, ito daw, sabi sa kasama ko, parang engrave nga, ano, X. Ito. Kasi tapos may, may ano dito, naka slash din na nga B-cut dan, ganyan. Parehas sila ang ano nila, ang dito parehang sukat hanggang dito, tapos ang gitna may butas. So sige ka-T H, hanggang dito lang. Salamat, salamat. Paki comment naman ka-T H kung anong gawin namin dito. Salamat, salamat.